Naloka ang mga netizens nang i-mute ng TikTok ang Marimar video ni Marian Rivera sa TikTok na umabot na nga agad ng milyong views nang una itong i-upload sa kanyang account, pero kalaunan ay binura rin. Humingi na nga ng patawad dito si Marian, kaya naman sa Facebook at Instagram niya na lang ito makikita. Pero wow ha, walang kupas talaga ang nag-iisang Marian Rivera. Oh, bongga.
Oh, 'di ba?
Di ba kasi si Marian Rivera po, siya yung gumawa ng Tagalog version, di ba?
Wow.
Yung Marimar.
Oh, Marimar, ni Thalia 'yan,
Wow.
Si Thalia yung original, yung pinalabas sa GMA7.
Thalia, oo, original. Yes.
Ngayon, si Marian Rivera po, ito yung talagang naging sikat na sikat siya dahil dito sa Marimar. Ito yata unang pagtatambal nila ni Dingdong Dantes, di ba?
Dingdong Dantes, yes.
So, Marimar. Eh,
Oo.
Wow.
maraming nagre-request po kay Marian na gawin yung dance cover ng Marimar. So, ginawa niya, with matching yung parang Osaka makeup na tinatawag, transformation.
Oo. Oo, transformation 'yun. Actually, maraming gumagawa 'yan, nakita ko rin si Sachzna, may ganyang version din, pero iba naman yung tugtog parang pagpo-promote naman ng kultura o damit naman ng ano ng mga Pilipina, gano'n.
Okay. Yung, eto habang parang makeup-makeup na ginagano, gano'n, tapos biglang
Oo, may mga gano'n-gano'n, 'di ba?
Wow.
magiging Marimar na siya, di gano'n, gano'n.
Oo, oo.
Sana all.
Dan, pero minute kasi siguro, parang sinasabi daw, yung parang merong copyright, di ba?
Na-mute. Oo. Mm, mm.
Yung gano'n kasi yung tugtog na Marimar, gano'n, gano'n, gano'n siya.
Oo.
Pero,
At kasi maraming views kaya talagang mapapansin 'yan.
oo.
Actually, 'pag maraming views talaga ang isang ano, account, napapansin talaga nila.
O kasi 30 million ang followers si Marian sa TikTok.
Yes, oo.
Tapos, ang ginawa nila niya, nilagay na lang niya sa Facebook, doon, sa kanyang ibang Instagram, social media accounts, na ang views naman friendship, 37 million umabot, di ba?
Mm. Social media. Oo, oo.
So talagang tuwang-tuwa yung mga tagahanga ni Marian. Nakita nila ulit si Marian na nagsasayaw ng Marimar, yung pinasikat niya dati. Nung sila ay hindi pa magjowa ni Dingdong Dantes.
Oo.
Diyan lang sila nagka-develop, nagkaligawan na sinabi nga dati ni Marian, hindi niya pa type si Dingdong dati, di ba?
Correct.
Pero yun nga, parang tulak ng bibig, kabig ng dibdib, ending, naging sila, di ba?
Naging mag-asawa.
Correct. At may dalawa ng anak. Oh, talbog.
Yes.